Kawawa naman yung aso, pilay. Habang ako ay naghihintay kina madam, may aso na lumapit sa akin at pilay pala tong aso na to. At meron pala akong pagkain dito na tira kanina, kaya bibigyan natin yung aso. Kawawa naman yung aso. Kaya kumain kami at may mga buto ako dito na tira, di ko tinapon kasi minsan pag naghihintay ako sa kanila, may mga aso na lumalapit sa akin dito, kaya ito, ibigay ko to sa aso. Wait lang boy. Minsan may nakikita rin akong mga ibang aso dito. Walang mga bahay dito pero doon sa unahan may maliit na kubo. Huwag mo. Maarte palang aso na to, ayaw kumain ng kanin. Yung mga buto lang yung kinain. May kinain na niya.
Wala na boy. Mabukas na naman ha. Bukas pag nakabalik ako dito, dadalhan kita ulit ng pagkain. Kawawa oh, pilay.